Ano nga baga?
Ako magbibigay ng mga premyo.
<laughs> Ano bang tanong?
Ah, Daddy, nahirapan na ako.
Okay. Ano ang pinakamahabang pangalan sa Biblia?
Ako na, alam mapanalunan. <laughs> Maher Shalal Hashbaz.
Yeah! Okay. Ano ang pangalan ng kaunahan nating pastor?
Pastor Mon. Pastor Pastor Wichere.
Pastor!
Pastor Alma. Hindi.
Pastor! Pastor Gerson!
Russell.
Pastor Ramon Marali.
Ay, sabi tayo
Ano ang pangalan ng ipinalit kay Judas?
Bartolome.
Matias! Ah, ah, abay sagot!
Hello.
Ang ambal, ambal, ambal.
Di, di tayo sa sabaw. Samahan natin ang baras. Okay. Sino?
Ang tanong.
Teka, nag-iisip pa ako ng tanong.
Nag-google kita ko, nag-google.
Okay.
Who discovered?
Sino ang biyanan? Sino ang biyanan ni Moises? Sino ang biyanan ni Moises?
Ikaw ang gaya ni Moises?
Sino ang biyanan ni Moises? Jethro. Next.
Ayoko niyan, baka ako'y paglaban.
Okay. Ilang taon si Moises Nung ilang taon si Moises nung lumabas ang Israel sa Egypt?
Fifteen! Teenager.
Nung pinalaya na ang ano ang Israelite sa Egypt, ilang taon si Moses?
Twenty-one. Pitong po. Pitong mo isa?
fifty-two.
Uh,
Di po.
eighty-five.
one hundred fifty.
Twenty-seven.
<laughs> Mahirap ka. Ochenta!
Eh, bawal na eh. Senior na, no?
Sino nabulag at nakipag na na meet niya si Jesus sa daan ng Damascus. Sino yung ginamit ng Diyos para maalis ang kanyang pagkabulag?
Ako po.
Ikaw? Yun ang mga bulag, lumapit kayo kay Hazel, aalisin niya <laughs> ang inyong pagkabulag.
Ananias. Ananias.
Tama, si Ananias. Parang alam ko na kung sino yung mga nagbabasa lagi ng Bible. <laughs> Next!
Yung nag-ano ng
Okay.
Galing pong bayan.
Ano?
Eleven
Ano ang palatandaan na inilagay ni ng babaeng hostess sa Jericho?
Red ribbon!
Ha?
Red ribbon.
Palatandaan na inilagay sa bintana ng hostess. Ha? Taling pula! Ribo naman ang iyo eh. Taling pula.
<laughs> Yung cake yung binanggit ko, akala ko yung cake ang palatandaan.
Online seller.
Ah, Paul ay. Yung nag-angaral ng kwan sa
Hindi po, si Mateo ang maniningil ng buwis. Hindi.